Hello mga sangkay, gagawa nga tayo ng sabaw for today. Ayan, uh, sabaw na salmon. Ayan, meron nga tayong salmon dito. Uh, kalamansi ang gagamitin natin. Meron na rin akong kalamansing piniga. May, meron na rin akong gulay, uh, kangkong at saka uh, okra. Ngayon, nagpakulo na nga ako ng tubig. Nilagyan natin ng, nilagyan na natin ng uh, onion and uh, kamatis. Ilulublob na lang natin ito ngayon. Tara, samahan niyo ako. Ito na nga, kumukulo na nga ang ating tubig. Ayan na, kanina pa yan. Ilulublob na lang natin ang isda. Nilinis ko na yan. Nilagyan ko ng asin. Ayan. Dahan-dahan lang, baka tayo ay matalsikan. Ayan, lulublob lang natin. Pakukuluin lang natin, saka natin nilagay mamaya yung ating ah, ano ba yun? Kalamansi at saka gulay. Ganyan muna, tatakpan ulit natin. Hayaan natin kumulo. Ayan. Ayan, kumukulo na nga mga sangkay. Lalagyan natin ng lasa. Dadagdagan nga natin ng asin. Asin at ilalagay ko na nga itong aking kalamansi. Mhm. Ayan. Sabay lalagyan natin ng chicken powder. Lalagyan natin ng chicken powder. Tapos pwede na nating tikman. Lagyan natin para malaman natin kung kailangan dagdagan ng kalamansi. Ayan, titikman na nga natin. Gumagamit ako ng spoon. Ayan. Tikman na natin. Mm-hmm. Ako okay na sa asim. Isa pa. Okay na? Mm-hmm. Hindi kulo pa.
Okay na ang lasa niya. Gulay na lang mamaya. Wait natin. Uunahin ko na nga ilagay yung aking, ano kasi to mga sangkay, ulo at saka panga. Ayan. May laman naman siya. Ayan, uunahin ko nang ilagay yung aking okra. Ayan. Unahin natin ilagay yung okra. Maliliit yung okra so hindi ko na siya in-slice. Ayan, ganyan. Takpan ulit natin. Ay, yan na nga, na-overcook na yung aking okra. So, ilalagay ko na yung aking kangkong. Na-overcook na. Ilalagay ko na yung aking kangkong. May gulay, ba't na-overcook? Ayan. Lublob ko lang yan. Tat mm, lublob lang natin. Pwede na yan. Na-overcook na nga yung ating okra, mga inday, mga garutay. Ayan. And, uh, salmon. Sinabawang salmon is done. Ayan, guys. Done. Thank you for watching. It's done. Ito, may laman talaga siya. Mga sangkay, may laman siya. Done. Thank you for watching.